Grabe, ilayo mo sa akin yung siomai na to kasi sa sobrang sarap nito talaga mapaparami ako ng kain, baka hindi pa kita matirhan. Sobrang nagkikrave din talaga ako dito sa siomai na to at palaging lumalabas sa F Y P ko, kaya naman magluluto tayo. Gagamit lang tayo dito ng eight hundred grams nitong kasim. I-grind lang natin to hanggang sa maging pino na or magmukha na itong giniling. Kapag wala ka namang meat grinder, pwede kang bumili yung nakagiling na. Ayan, okay na itong pork natin, kaya naman ilipat na natin dito sa aking malaking mixing bowl. Sunod ko naman na i-grind dito itong sampung peraso na shrimp. Kapag okay na, pagsamahin lang natin dito sa pork dahil mag-grind pa tayo dito ng gulay. Kakailanganin natin dito ng carrots, onion at onion leeks. Kapag okay na lahat, pagsamahin na natin sila dito at titimplahan na natin. Mag-crack tayo dito ng two large egg, dalawang kutsarang all-purpose flour, pisong paminta at kaunting oyster sauce. Lagay rin tayo dito kalahating kutsara na asin at huwag natin kakalimutan maglagay dito ng sesame oil dahil isa yan sa magpapasarap dito. Maglalagay nga rin pala tayo dito ng garlic powder. Kapag okay na lahat, haluin lang natin to ng mabuti. Dahil kapag nahalo natin ito ng mabuti, isa rin yan sa magpapasarap dito sa ating siomai. Ayan, okay na ito at halong-halo na rin talaga. Kaya naman magsimula na tayo magbalot. Mag-scoop lang tayo dito. Gumamit ako ng ice cream scooper. Para naman sa pambalot, gumamit ako dito ng malaking seaweed. Pagkatapos i-flatten lang natin itong filling. Dapat pantay yung pagka-flatten nito. At maglalagay naman tayo ngayon dito ng crab stick. Pagkatapos i-roll lang natin ito para lang tayong gumagawa ng sushi roll. At ayan, nakapagbalot na tayo ng isa. Ganun lang ulit yung gawin natin hanggang sa matapos natin. At syempre, hindi makukumpleto yung siomai kapag walang chili garlic oil. Kaya naman mag-grind tayo dito ng seven bulb nitong garlic. Okay na yung garlic, lipat lang natin dito sa bowl. Next naman natin ay i-grind itong sili. I-grind lang natin to. Nag-add nga pala ako dito ng kaunting oil para mas mapino pa natin itong sili. Kapag okay na, magpalit tayo ng mantika at kaunti lang muna ilalagay natin. Kapag kulang pa, pwede tayo mag-add mamaya. Una ko na ang inilagay dito itong garlic, sunod ko na kaagad na inilagay dito itong sili. Lutuin lang natin ito sa mahinang apoy para hindi kaagad masunog, lalong-lalo na itong garlic natin. Haluin lang natin ito mayat-mayat para hindi masunog yung ilalim nito at pagkatapos kapag luto na yung garlic natin and sili, maglagay na tayo dito ng pampalasa. Katulad na lang nitong oyster sauce, dalawang piso na paminta at maglagay rin tayo ng asin.
Nag
Add nga rin pala ako dito ng soy sauce para maging darker yung kulay nito at isang kutsara naman na white sugar.
Si
Simmer lang natin ito ng ilang minuto hanggang sa maging ganito na yung kulay nito. Nag-add nga pala ako dito ng kaunting vinegar pampatagal ng shelf life. Ito na nga pala yung aking Japanese siomai na ginawa. Gabi ko ito ginawa kaya naman nilagay ko muna ito sa freezer. Ayan, hiniwa ko lang ito. Yung nagawa ko nga pala na siomai, hindi lang ito. Marami pa akong nagawa pero binalot ko na lang doon sa molo wrapper.
Naubusan
Kasi ako ng seaweed, buti na lang meron pang molo wrapper sa ref. Ganito nga lang pala kaliliit yung pag-slice ko dito sa Japanese siomai. Ayan, na-slice ko na lahat kaya naman ni-steam na natin to.
sa pag-steam
Gagamit nga pala ako dito nitong Eureka steamer. Two layer nga pala ito kaya naman marami tayong malalagay.
pwede
Ka dito mag-steam ng isda, ng manok at syempre ng mga gulay.
dito
Ito naman yung lagayan ng water nito kaya naman naglagay muna ako dito ng two cups. Tapos kapag kulang naman pwede ako magdagdag, dyan ko lang ipapadaan.
Kaunti nga lang isasalang ko dito sa steamer, kaya naman isang layer lang yung gagamitin ko. Pero syempre pinuno ko na para hindi sayang yung space, tapos ito timer lang natin ito sa twenty minutes. Yung kalahati naman ito i-bake ko para mapag-compare natin kung alin yung mas masarap, yung bake nga ba or yung steam. Yung timer nitong pag-bake ko, twenty minutes rin, same lang doon sa pag-steam. Grabe yung amoy nitong bake siomai, nangangamoy sushi bake yung bahay namin. Sa sobrang bango nga, mas lalo nga ako nagugutom, buti na lang napakasaglit lang talaga ng twenty minutes. Luto na itong bake at sabay naman naluto itong steam dahil pareho silang twenty minutes niluto. Kaya naman tinanggal ko na at ito na nga pala ang ating bake at yung steam. Dito sa bake, naglagay ako dito ng sriracha mayo. Tapos yung sa steam naman, sasawsawan natin dyan yung ating ginawa ng homemade na chili garlic.
Meron tayong bake and steam. Tapos syempre, ito yung ating ginawa na chili. Tayo sa ano, sa bake. Sobrang bango nito. Tapos parang siyang ano, parang siyang baked sushi. Mmm. Grabe. Nilagyan ko ng sriracha mayo. Sarap. Gawin sa no. Pili ko gagawin ko ito tapos lagay ko lang sa ref. Para may stock. Mmm. Lagyan natin ng chili oil. Oh, grabe, oh. More chili oil. Yeah. Grabe, oh. <clears throat> Sarap. Mm. Mas, ang sarap talaga talaga ng ano, ng Japanese siomai. Mm. The best talaga yung Japanese siomai, kaya naman subukan nyo na. At yung ating napakasarap at sobrang anghang na chili oil. Grabe, ang anghang.